Good morning. So kahapon nga po nabanggit ko kung ano yung mga common disease lang naman po pagka ganitong medyo pabago-bago ang panahon o maulan, maambon. So since po pag mahina nga ang immune system ng ating mga alaga, so madali po silang tamaan ng sipon. So ano po ba yung mga common signs? So minsan may mga nasal discharge po tayong tinatawag or may amoy po sila kung mapapansin natin. At minsan na-isolate po nila yung sarili nila, hindi sila kumakain. Tapos ruffled feathers, kung makikita nyo po sa Tagalog, yung balokag po yung kanilang balahibo. So isa lang po yun sa mga common na disease pagka ganito po ang panahon. So sa mga susunod na araw po, i-discuss din pa po natin kung ano pa po yung mga common na sakit na tumatama sa ating mga alagang manok. So good morning po and keep safe.